Kinumpirma ng pambansang pulisya na mga, mga matataas na opisyal ang sakay ng convoy na sinita sa EDSA Busway kagabi. Batay po sa eksklusibong video na nakuha po ng G M A Integrated News mula sa Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation o D O T R S A I C, nagpaliwanag sa traffic enforcer ang pulis na miyembro po ng convoy na sakay umano nito ang P N P chief. Nakiusap ang pulis na dumaan sa busway dahil may emergency umano sila at papunta ng Campo Crame. Ayon kay Brigadier General uh, Jean Fajardo, tagapagsalita ng P N P, mga senior police official nila po ang sakay ng naturang convoy pero hindi na pinangalanan ng mga ito para sa kanilang seguridad. Kinailangan kasing makarating agad ang mga opisyal sa Campo Crame para sa pagpupulong kaugnay ng isang operasyon. Pero hindi umano tinanggap ng tauhan po na S A I C ang paliwanag kaya nagpaiwan ang mga